Hello everyone! Ito po si Ate Mag at ngayon nandito ako ngayon sa school ng anak ko. At habang hindi pa sila lumalabas, magki-quick video lang ako. May sasagutin lang ako sa tanong na tinanong sa akin sa Messenger kanina. Paano ko nasabi na anxiety-free na ako? Una po sa lahat, may video po ako tungkol sa anxiety at anxiety disorder. Ang pinag-uusapan po natin dito sa channel na to ay about anxiety disorder. At hindi yung anxiety na normal na nararamdaman, yung part ng tao, anxiety. Maaaring nararamdaman ng mga normal na tao, ibig sabihin walang anxiety disorder. Nararamdaman ko, nararamdaman din ng iba, ng mga students, nararamdaman ng lahat ng tao kasi tao po tayo. Normal po yung anxiety. Pero pag anxiety disorder, ibang usapan na po yon. Ang anxiety disorder, kabilang na po yung symptoms ng panic attack. Yan yung pinakaayaw ko sa lahat ng symptoms ko. Yung hindi makatulog, nang mamanhid kamay, nag-o-overthink, laging may negative thoughts, laging takot, takot lumabas, takot bumiyahe, takot punta sa mall. Lahat kinakatakutan at feeling mo may sakit ka, lahat ng sakit, feeling mo nasa iyo. Ganyan po yung mga nararamdaman ko noon, noong ako po ay may anxiety disorder pa. Paano ko nasabing anxiety-free? Meaning anxiety disorder free. Yung free na ako sa symptoms. Kasi hindi ko na naramdaman yon, hindi na ako nagpanic. Nakalimutan ko na yung panic attack na yan. Hindi na ako takot. Kasi kung takot pa ako, takot lumabas, takot ako lang mag-isa, eh ang layo ng school ng anak ko, hindi sana ako yung susundo, na ako lang. Nagagawa ko na lahat ng mga gusto ko, yung mga hindi ko nagagawa noong may anxiety pa ako. At ilang beses na akong bumiyahe. Bumiyahe na walang takot, bumiyahe na excited at super masaya. Enjoy, kasama ko yung family ko. Kaya noon yung may anxiety pa ako, kahit kasama ko yung family ko, buong family ko, andyan pa rin yung anxiety, natatakot ako, andyan lang sa isang tabi, at tahimik, pero nagpapanik na. Pero pagdating naman dun sa destination namin, nawawala naman, di ba ganyan naman yung panic attack. Pag sinusumpong ka, ilang minutes yon, eh natatapos din naman. Kahit may anxiety ako noon, nakakapagbiyahe basta may kasama, lalong-lalo na yung asawa ko, at laging takot. Pero ngayon, hindi na. At yung sinabi ko sa sarili ko, pag gumaling ako, babiyahe talaga ako. Bumiyahe na po ako sa Mindanao, Visayas, at bago lang, last January 2025, sa Luzon. Super proud at happy po ako. Nakapunta ako sa Baguio, sa Tagaytay. Ang dami naming napuntahan. Eh kahit noon hindi ko yan inisip na mapuntahan ko. Kaya lagi kong sinasabi sa mga gumaling na o gumagaling na, may hinahanda si God para sa inyo. Hindi niya pwede ibigay nung may anxiety ka pa kasi alam niya hindi mo kaya. Parang hinahanda ka pala niya. Ako, hinahanda niya pala ako para sa mga blessing na ibibigay niya sa akin. Binigay niya lahat 2019. Binigay niya lahat nung gumaling ako. Yung mga hindi ko inaasahan, talagang nangyari. Thankful ako na gumaling ako. At itatanong mo bakit ako gumaling, naggamot po ako. Naggamot po ako, lumapit po ako sa tamang doktor. Para sa mga nararamdaman natin, tamang doktor na magbibigay ng tamang payo at tamang gamot na para sa iyo, na para sa atin. Kaya kung ikaw ay may symptoms ng anxiety, huwag niyo pong hayaan, magpa-check na po kayo. Lalong-lalo na pag matagal mo nang naramdaman yan, paulit-ulit, naapektuhan na buhay mo, naapektuhan na ang family mo, yung relationship nyo, kailangan mo nang magpa-check. Huwag niyo nang patagalin yan. Kasi there's always hope.